Magandang gabi sa inyo, Batang nineties Horror. Ako nga pala si Tonyo. Hindi ko alam kung may makaka-relate sa akin dito. Pahinante po kasi ako. Sa dami ng biyahe ko noon, isa lang talaga yung hindi ko makakalimutan. Yung gabing muntik na kaming hindi makauwi. Nangyari to mga mid two thousand. Baguhan pa lang ako sa pamamasada. Ang gamit namin na sasakyan eh hindi basta truck. Para siyang bus na ginawang mukhang jeep. As in yung makina niya, eh alam nyo ba yung lumang minibus na may nguso pa? Yung ginagamit na service ng mga bata sa Amerika na kulay dilaw. Ganon siya. Pinalitan lang ng kaha na parang jeep. Pinupuno namin yon ng mga saging, kalamansi at iba pang gulay o prutas mula sa probinsya namin papuntang Balintawak. Nung panahon na yon, tatlo kaming magkakasama sa biyahe. Si Pinyong, driver namin. May katandaan na siya pero malinaw pa rin yung mata. Mahusay pa din siya sa pagmamaneho. Yung tipong kahit nakapikit, eh alam yung bawat liko sa kalsada. Maalam din siya sa makina. Ang isa pang kasama namin, si Arnel, kaedad ko lang siguro, mga nasa late twenties, maingay, magulo at laging gutom. Pero hindi yon yung pinaka magde-describe sa kanya, kundi yung walang tigil sa pagpapakyut sa mga babae. Kahit yata yung poste, kapag pinaldahan mo, eh sisipulan niya. Pero goods din naman, masaya naman pagkabiyahe, tawanan, madalas dahil sa kalokohan ni Arnel. Pero isang partikular na gabi nga, bandang alas otso na yon, nung matapos kami magbaba sa palengke. Kung nakarating na kayo sa Balintawak, dun sa bandang likod, medyo masikip talaga doon. Kahit nga tapos na kami magbaba ng mga produkto namin, eh hindi kaagad kami makaalis dahil puno ng sasakyan na hindi pa tapos magbaba yung nasa paligid. Kaya inabot kami ng siyam-siyam bago kami makaalis sa palengke. Kung sa normal na araw siguro, okay lang naman yon. Pero nung panahon kasing yon, eh anihan, ibig sabihin, hindi lang kami isang beses pupunta sa Balintawak para magbagsak ng produkto. Pabor naman sa amin yon dahil per biyahe yung ginagawa namin. At kung makakarami kami ng angkat, eh mas marami kaming kikitain. Mga bata, sabi ni Kapinyong habang tinatapik yung kaha ng truck. Kung dadaan tayo sa normal na ruta, baka abutin tayo ng bukas ng tanghali. Sayang yung biyahe. Gusto nyo ba ng shortcut?
Shortcut na syempre, Kapinyong, para makakain tayo bago matulog.
Mabilis na wika ni Arnel.
Pero boss, ligtas ba dun sa dadaanan natin kahit ngayong gabi?
Sagot ko naman. Eh basta wag lang tayong hihinto kung saan saan. Diretso lang. Sagot ni Kapinyong. Aaminin ko na nung panahon pa lang na yon, kinutuban na talaga ako na maling desisyon yon.
Pero ayun na nga, sa kagustuhan nga namin na makabalik sa farm, no choice na kami kundi dumaan sa shortcut. Medyo explain ko lang kung ano yung itsura ng shortcutan nung panahon na yon. Dahilan, kaya medyo nagdalawang isip din ako. Bali four-way yon na parang provincial road. May mga parte na simentado at nakaespalto, pero may mga lugar din na basag at parang dirt road na yung itsura. Kadalasan ng puno na nasa paligid eh, yung mga buko at saging. Okay naman dumaan doon kung umaga, at least makikita mo din yung mga lubak. Pero kapag gabi, sobrang dilim. Walang poste ng ilaw, magkakalayo pa yung mga bahay. May parte pa nga na ilang kilometrong walang matatanaw na kabahayan. Kaya kung mamalasin ka at masisiraan ng sasakyan sa gitna nun, malamang sa malamang mahihirapan kang manghingi ng tulong. Balik nga sa kwento pareng R J. Sumampa nga kami sa truck. Malamig yung hangin at bilog yung buwan. Yung daan, pamilyar. Pero parang hindi. Noon lang kasi kami dumaan doon ng ganong oras. Iba yung itsura ng lugar. Nakakatakot yung paligid. Yung mga matataas na puno ng nyog, merong parang may kung ano sa taas. Unti-unti ngang naglaho yung mga poste habang umaandar kami. Yung mga bahay, paisa-isa na lang. Hanggang sa wala na. Mga dalawang oras na yung lumipas. Gutom na gutom na si Arnel. Kung makikita nyo nga lang siya nung panahon na yun eh, parang bata na naghihintay ng reses. May baon naman si Kapinyong na tinapay, pero ayaw niya daw nun. Ang gusto niya kanin.
Boss, kahit goto, lugaw, kahit ano basta mainit na mailalaman ko sa tiyan ko. Loko, kahit nga yata gasolinahan wala rito, di ba?
Sagot ko naman, kamot ulo na nga lang si Arnel. Hanggang nung sa di kalayuan nga, eh meron kaming natanaw. Para siyang aso na may kung anong ginagawa sa gilid ng kalsada dun sa may bandang mataas na mga damo. Nung malapit na kami, nailawan na ng sasakyan namin mismo. Napaayos ng upo si Arnel dahil yung inakala kong aso, e tao pala. At hindi lang basta-basta dahil isa yung dalaga pareng R J, as in, magandang dalaga. Nasinagan yung maamon nitong muka ng mga ilaw sa gilid ng sasakyan namin, kaya kitang-kita namin yung mukha niya. Nakasuot ito ng bulaklaking bestida at may hawak siyang bayong na gawa sa pawid. Huminto si Kapinyong pero hindi pa nakakapagsalita, eh sumabat na kagad si Arnel.
Miss, may problema ba? Baka kailangan mo ng tulong. Willing kami.
Napangisi na nga lang ako noon sa banat ni Arnel. Sa isip-isip ko pa nga,
bah, nakalimot sa gutom niya ha. Samantalang kanina parang papanaw na eh.
Lumingon nga yung dalaga sa paligid, sabay tingin sa amin isa-isa. Nakita kong medyo ngumiti siya pero yung hindi obvious. Tinaas lang nito yung kamay nito na parang kumakaway, na parang sinasabi na lang na walang problema at salamat na lang. Napansin ko na parang may kung ano na nasa bibig niya kaya hindi siya makapagsalita. Napansin din siguro ni Kapinyong yon, kaya tumango lang siya at nagsimula na ulit siyang paandarin yung sasakyan. Napasandal na nga lang ako nun, sabay tumingin sa side mirror para lingunin sana yung babae. Pero napakunot yung noo ko nung hindi ko na siya makita sa kalsada. Sumilip din ako sa medyo malapad na rear view mirror. Nang mapabalikwas ako sa gulat dahil nakita ko sa likod ng sasakyan namin yung babae. Andun siya sa bandang dulo at nakatayo. Di ba nga wala kaming sakay na produkto, may natitira na lang doon na mangilan-ngilan na reject na saging. Kaya nagulat ako nung tumingin ako sa salamin at nakita ko yung babae. Nagmamadali nga akong tumingin sa likod, pero sa pagtataka ko nga, eh wala namang tao. Nagtataka pa nga nun sila Arnel, ano daw nakita ko? Sumagot naman ako na,
Ah, wala. N- namalikmata lang ako.
Nung oras na yon paring R J, medyo kinabahan na talaga ako. Di ba nga sabi ko, nakita ko yung babae sa salamin ng sasakyan. Alam ko na siya yon kasi parehas ng damit, yung bulaklaking bestida at hawak pa nga niya yung bayong. Pero ang problema, hindi isang magandang babae yung nakita ko, kundi isang malabruha na imahe. Kulubot yung muka, tapos parang buhaghag yung buhok. Pero syempre medyo in denial ako noon dahil baka ka ako nagugutom at puyat lang ako. Lumipas nga yung ilang minuto at nawala nga din kagad sa isip ko yon. Lalo pa nga nung may natanaw kaming bahay kubo na may malalaking bintana, maliwanag yung loob. Dahil sa ilang mga lamparang de gasolina, may mga upuan at lamesa sa loob. Isa nga yung karinderya. Swerte ka ako, may bukas pang kainan sa dis oras ng gabi. Hindi pa kami nakakakain doon. At sa totoo nga eh, noon ko lang nakita yung karinderya na yon. May trapal pa na asul na parang bagong hugot mula sa Divisoria. Parang kakabukas lang. Walang ibang tindahan, ni wala din akong natanaw na malapit na bahay o baka hindi ko lang makita dahil madilim na. Walang kahit anong ilaw sa paligid bukod sa karinderyang yon.
Oh, ayan oh. Sabi ko sa inyo eh, may grasya pa rin.
Excited na sabi ni Arnel. Nagkatinginan kami ni Kapinyong, sabay nangisi, ginilid niya naman yung sasakyan at pinarada. Bumaba nga kami, yung lupa sa gilid ng kalsada basa pa ng hamog. Huminga ako ng malalim at doon pa lang, amoy na amoy ko na yung mga ulam, nakakatakam.
Lumingon ako sa paligid. Walang tao at wala ring ibang sasakyang nakaparada. Napaisip nga ako.
Sino kayang ibang kumakain dito? Eh wala namang mga bahay. Wala ring masyadong dumadaan. Pero kung sa bagay, kami nga eh nandito para kumain. Malamang may iba ring talagang hihinto para kumain sa ganitong oras at ganitong lugar dahil sa wala naman talagang pagpipilian.
Sobrang tahimik ng paligid. Ni wala kang maririnig na radyo. Walang nagkikwentuhan.
Tara na, baka maubusan pa tayo ng kanin.
Nagmamadaling wika ni Arnel habang sinusuot yung tsinelas na kinuha niya pa sa likod ng sasakyan. Sabay-sabay nga kaming pumasok. Yung loob, tipikal na karinderya sa highway. Kawayan yung lamesa, ganon din yung mga upuan, D I Y lahat. Yung mga ulam, nasa palayok na kulay itim. Una kong binuksan, yung menudo na parang kakatapos lang iluto. Mainit pa kasi. Binuksan ko din yung katabi pero napakunot yung noo ko. Binuksan ko uli yung ibang palayok. Halos lahat ng ulam, mukhang menudo. Malalaki yung mga hiwa na parang tinamad yung nagluto pero mukhang masarap naman. Lumingon nga ako sa paligid. Nakaupo sa tabi yung isang matandang lalaki na parang bantay. Nakatingin lang siya sa amin pero walang imek ni hindi kami tinanong kung anong sa amin. Maya-maya pa, may lumabas na babae galing sa kusina. Nung una, hindi ko nakita yung mukha niya kasi focus ako sa ulam, gutom na din kasi ako eh. Hanggang sa marinig ko si Arnel.
Uy, Miss Beautiful, ikaw yung kanina sa tabi ng kalsada ha.
Napatingin nga ako. Ngumiti lang siya, medyo creepy pa nga kasi yung ngiti niya eh parang ngiti ng kontrabida, yung merong talas. Sumandok siya ng ulam na tinuro ni Arnel. Pagtapos eh, humarap na siya sa akin.
Ikaw, anong gusto mo?
Tanong niya.
Ah, kahit ano, basta wag lang maanghang.
Ngumiti siya uli sabay bukas ng palayok na lagayan ng ulam. Kumuha siya ng ilang perasong malalaking tipak ng karne at nilagay sa mangkok. Sabay inabot sa akin. Umupo kami. Si Pinyong, nakita kong naghahalo ng kape sa tasa. Kape lang daw siya at sigarilyo. Sabi pa nga niya, ayokong mabigat yung tiyan sa biyahe. Kayo, bahala kayo sa kabag nyo. Inaya ko pa siya na kumain pero mariin talaga siyang tumanggi. Kumain nga kami ni Arnel. Mainit yung kanin. Kaso pagsubo ko, yung lasa ng ulam ko ay parang matabang. Lumingon ako sa paligid para sana maghanap ng sausawan, patis, o kung anumang pampalasa. Kaso wala akong makita. Kaya tumayo ako para lumapit dun sa babae na nagtakal ng ulam.
Ah, miss, may patis ba kayo? O kaya toyo, o kaya asin?
Nakita kong nag-iba yung reaksyon niya, yung kaninang ngiti niya, e parang napasimangot. Sumagot lang ito ng matigas na, Sabay lakad papasok sa kusina.
Wala.
Pero bago siya tuluyang pumasok, nakita kong hinawakan ng matandang lalaki yung braso nito. Sabay nilapit yung ulo nito sa tenga ng dalaga. May binulong ito pero syempre hindi ko na narinig. Nakita ko na lang na lumingon ito sa akin at pagtapos eh lumingon sa pinipwestuhan nila Arnel. Nagtaka ako noon syempre kaya bumalik ako sa lamesa namin.
Anong nangyari dun pre? Ba't parang sinungitan ka?
Tanong sa akin ni Arnel.
Eh nagtanong lang naman ako kung may patis sila eh. O kaya asin.
Sagot ko.
Eh loko ko pala eh. Para mo na ding sinabing walang lasa yung luto nila. Eh magagalit talaga yun.
Napakamot na nga lang ako sa ulo. May punto naman si Arnel. Pero dahil nga doon, nawala na din ako ng gana kumain. Binigay ko na lang kay Arnel yung ulam ko. Todo pasalamat naman yung loko. Sa isip-isip ko,
wala talagang hindi masarap sa taong to eh, pagdating sa pagkain.
Tumayo nga ako sabay lumapit sa matandang lalaki na nakaupo sa gilid ng pintuan ng kusina.
Ah, uh, Manong, ito po yung bayad ko.
Walang ekspresyon yung tingin nito sa akin. Sabay abot sa perang binabayad ko. Hindi ko na binigyan ng pansin. Lumabas na lang ako at lumapit kay Kapinyong na kasalukuyang nagkakape at kumakain ng tinapay. Tahimik lang siya, nakamasid sa paligid.
Manong, ba't di ka kumain? Yung totoo.
Bahagya siya lumapit sa akin at bumulong. Hindi ko trip yung amoy eh. Parang ewan pero baka ako lang. Wika niya sabay lingon sa paligid. Napatingin ako sa ulam kanina. Ang bango nga. Pero nung binuksan ko yung takip ng kaldereta yata yun, may sumingaw na amoy eh. Hindi naman panis pero parang may kakaibang hindi ko maipaliwanag. Tsaka ayoko nung itsura nung matandang babae na nagtatakal, parang mangkukulam. Napakunot yung noo ko sa sinabi ni Kapinyong, sabay nagtanong ako,
Sinong matandang babae? Wala namang matandang babae dun ah.
Yung naka-floral na bestida, siya din yata yung nakita natin kanina sa tabing kalsada eh. Nagtataka nga ako kung paanong andito na din siya eh. Wala naman akong nakitang sasakyan na umovertake sa atin. Napalunok ako ng laway sa pagtataka.
Kapinyong naman, labo na yata ng mata niyo eh. Hindi naman matandang babae yun eh. Ang ganda-ganda nga eh. Kaso masungit.
Nakita ko sa mukha ni Kapinyong yung pagtataka sa sinabi ko, pero lumingon ito. Sabay turo dun sa bintana ng kusina ng karinderya.
Nakabukas yon at nakita kong andun sa loob yung babae na nag-serve sa amin ng ulam. Hindi ko sigurado kung naghuhugas ba siya ng plato o nagluluto. Nakatagilid siya kaya hindi niya kami nakikita sa pinupwestuhan namin ni Kapinyong. Humakbang ako ng konti para tignan maigi yung babae. Nang manlaki yung mga mata ko sa kilabot, nang makita kong naging isa nga itong matandang babae. Buhaghag yung buhok nito at kulubot yung muka. Napabalikwas ako at nagkatinginan kami ni Kapinyong. Para bang nagkaintindihan kami kahit hindi naman nagsasalita. Patakbo akong humakbang papasok sa pinto ng karinderya. Pero hindi pa ako nakakapasok, nakasalubong ko na si Ernel na nagtututpick pa nga at humihimas sa tiyan.
Pre, tara, bilis!
Wika ko habang humahakbang, pabalik at papunta sa direksyon ng sasakyan na nung mga oras na yun eh, hinahanda na rin ni Kapinyong para paandarin.
Teka lang, Tonyo, saglit lang naman. Busog na busog pa ako eh, mamaya na tayo umalis.
Naglakad siya ng mabagal papalapit sa akin. Nang mapalingon kami parehas sa bintana ng kusina. Sabay kami napatingin sa babaeng nasa loob.
Uy, Miss Beautiful!
Pero hindi pa nga natatapos ni Arnel yung banat niya. Lumingon yung babae sa amin. Parehas kaming halos mahimatay nang makita namin na basang-basa ng pulang likido yung bibig ng babae. Ngumunguya ito ng isang tipak nang hindi namin alam kung anong bagay. Napasigaw kami at walang lingon-lingon na kumaripas ng takbo. Sumisigaw kami kay Kapinyong na paandarin na yung sasakyan. Pero nakasakay na nga kami lahat-lahat, e ayaw pa rin mag-start ng makina. Sa isip-isip ko, parang pelikula. Halos panawa na nga kami ng ulirat, lalo nung makita namin na tumatakbo na papalapit sa sasakyan namin yung matandang lalaki at yung matandang babae. Laking hilakbot ko nga lalo nung makita ko sa liwanag ng buwan na parehas naging mabagsik yung itsura nila. Parang lumapad yung mga bibig at parehas na nagtatayuan yung buhaghag na buhok, parang nakuryente. Napadasal na nga lang ako habang nirorolyo ko pasarado yung salamin ng jeep. At nung halos makalapit na nga sila sa sasakyan, sakto namang nag-start na yung makina. Kambyo kaagad ng primera si Kapinyong, sabay pinaarangkada yung sasakyan. Lumingon pa ako sa likod at nakita ko pang humahabol yung dalawa. Tumatakbo sila na parang aso, gamit pati yung kamay nila sa pagtakbo. Halos magyakapan na nga kami ni Arnel sa sobrang takot. Sa kabutihang palad nga eh, wala kaming kargang gulay o prutas kaya naging mabilis yung takbo ng sasakyan namin sa mga oras na yon.
Lumipas nga yung ilang minuto, may nakita kaming liwanag. Mga kabahayan, dun pa nga lang kami nagmabagal ng takbo. Lumingon ako sa madilim na kalsadang binagtas namin at nakahinga na nga ako ng maluwag nung masigurado kong wala nang sumusunod sa amin. Nang marating nga namin yung kabahayan, huminto kami sa isang parang barangay hall. May mangilan-ngilan kaming tanod na nakita at huminto nga kami para sabihin yung naranasan namin. Kamot ulo na nga lang sila. Ilang beses na nga daw nilang narinig yung kwentong ganon. Pero dahil nga hindi nila sakop yung lugar at wala namang makakapagpatunay na nag-e-exist talaga yung kainan na yon, walang naging aksyon yung mga otoridad. Pagtapos nga namin makabalik sa probinsya namin, hindi kaagad ako nakabalik sa pagpapahinante. Ganon din si Arnel. Balita ko nga, eh nagkasakit siya. Pero kung anong sakit, eh hindi ko na nalaman dahil umuwi na raw ito sa hometown nito sa Mindanao. Ayon nga sa tiyahin niya yon. Ako naman, pagtapos ng ilang buwan, tsaka lang uli ako sumampa at sa ngayon nga, eh nasa ganito pa rin akong trabaho. Pero hindi na ako pahinante, driver na ako.